Nako, etong si Gasulito. Yan po ang bansag ni Ogie Diaz dito sa attorney, dito sa lawyer na ito na pasikat sa social media. Bakit kaya ano? Bakit kaya yung mga katulad nila ay sobrang active sa social media? Yung tipong aakalain mo na talaga, nagsa-sideline din kayo sa social media. Talaga, kahit attorney na kayo, nagto-trolling pa rin kayo. <laughs> Diba? Meron na naman po itong banat kay Vice Ganda. Katulad ng sinabi ko dati, itong mga pulahan, itong mga diehard, nagsasama-sama sila ngayon. Nag-unite para pabagsakin si Vice Ganda. Dahil alam kasi nila hindi kaya ng isang individual, hindi kaya ng isang organization na tuluyang mawala ang kasikatan ni Vice Ganda. Mabibigo at mabibigo. Kahit magsama-sama pa kayo lahat, lahat ng mga uto-uto nating kababayan at syempre yung mga nasa social media na mga pulahan nga, yung mga social media personality rin na die hard. So eto, puntahan natin etong si Gasulito. May patama na naman kay Vice Ganda. Kung bigo po yung pelikula nyo, kung naalala nyo yung Mamasapano, sabi niya kasi gumastos daw sila ng sobrang laki, 33 million para sa movie na yon na produce nga netong si Gasulito, netong si Yes Yes Yo sa Twitter. At yun nga, hirap na hirap daw silang bawiin because of the climate of the local film industry. Dominated kasi yung local industry ng foreign films. Yun ang number one, paliwanag niya. Pero yung number two, eto, yung mga movies na walang katuturan. Yun daw ang kumikita dito sa atin. Yun daw ang tinatangkilik. Yung mga movies na Tagalog ng mga artistang Pinoy ang tinatangkilik, pero yun nga, walang katuturan. As if naman may katuturan yung movie niyo. Okay? Talaga lang, ano po ba ang intensyon? Bakit nyo isinapelikula yung Mamasapano? Yun kasi yung unang tanong ng mga netizens. Hindi talaga interesting. Una, natural na tangkilikin ang mga pelikula ni Vice Ganda. Dahil alam natin, very entertaining, napakarami ng, or napakalawak ng fan base ng isang Vice Ganda. Natural lamang na naandyan yung totoong suporta ng mga loyal na supporters nga ni Vice Ganda, ng It's Showtime at ng ABS-CBN, ay kayo naman po'y wala. 'Di ba? At higit sa lahat, bakit napunta kayo sa pag-produce ng pelikula? Ano to? Another sideline? So other than being a lawyer, nag-trolling na kayo, tapos eto, gusto niyo pang pasukin yung ganitong larangan. Hindi po sa inyo yan. At akala nyo, overnight, kaagad-agad, magiging successful kayo dyan. Nako po, kumain muna kayo ng ilang sakong bigas bago nyo marating yung nangyayari ngayon kay Vice Ganda. Huwag sobrang confident, Gasulito. Pwesit na to. 'Di ba?
To be candid, ano ba ang naitutulong ng mga pelikulang yun sa pagtaas ng antas ng pelikulang Pilipino? Wala naman. Bakit? Ano po ba ang alam nyo or karunungan nyo? Ano ba yung dunong nyo sa pelikulang Pilipino? Kayo po ba ay expert yan? Kayo po ba ay, or craft nyo ba talaga yan? Di ba hindi naman? Tapos ang lakas ng loob nyo pong magsalita na ganito, na yung mga pelikula ni Vice Ganda ay walang kwenta. To be candid din po, bukod sa walang kwenta kayong tao, natural, yung mga gagawin yung bagay, Mr. Gasolito, ay wala rin kwenta. Okay, gusto nyo overnight, agad-agad kayo ay mamamayagpag. Pagdusahan nyo, paghirapan nyo para marating nyo ang tagumpay. Easy success. Ang gusto na itong mga ito, yung tipong hayahay ang buhay lagi, paghirapan nyo, mga ungas, 'di ba? Iginiit din niya na hindi makakapantay ang mga pelikulang Pilipino sa mga obra ng South Korea kung kagaya ng mga pelikula ni Vice Ganda ang mapapanood sa mga sinehan. Hindi ito tungkol sa pelikulang Pilipino na eh. Ang binabanatan mo si Vice Ganda. Sobrang laki ng pagkainggit netong yes, yes yun na ito, netong si Gasolito na ito kay Vice Ganda at sa ilan pa na mga Kakampink celebrities. Inggit lang po yan. Okay? Gusto nyo agad-agad magtagumpay kayo sa isang larangan nang hindi nyo pinaghihirapan. Sanay na sanay kasi eto mga ganitong klaseng tao, di ba? Na yung tipong akala nila lahat ng gusto nila makukuha nila. Akala nila special sila lagi. Akala nila yung tagumpay ay laging at the snap of a finger, of their finger. Hindi po, pinagdudusahan, pinaghihirapan, pinagtsatsagaan, at pinagsisikapan yan. Kapal ng mukha na itong gasolito na to.